Isa sa mga prioridad ng Administrasyong Marcos ay ang makamit ang food sufficiency sa Pilipinas, kung kaya't agrikultura ang sektor na piniling tutukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nung siya ay maluklok bilang pinakamataas na lider ng ating bansa. Isa sa mga matagumpay na programang pang-agrikultura ng administrasyon ay ang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and their Families o PAFFF. Layo ng PAFFF na mabigyan ng kaukulang tulong ang mga magsasaka at mangingisda na lubhang naapektuhan ng El Niño. At bawat benepisyaryo nito ay nakatatanggap ng 10,000 piso. Sa kasalukuyan, nakapagbahagi na ng humigit kumulang 100 milyong piso ang pamahalaan sa ilalim ng programang ito.
Mga suporta biya' kaniyu, sir, lalo na President. Magparayaw ku na biya' manga pagpuput ku adtu, iban sin bangka-bangka ku mamakin aku, manga kuwan na siya biya' natin niya, awn na ikasuporta ku biya' ini kapagparayaw, supaya in anak asawa ku, hati niya, namun biya' okay in pagkabuhianan namu'.
Daghan kaayong salamat, President, kay naa ni imong assistance. Makadawat mi, makabawi mi, makasugod na pud mi. Daghan kaayong salamat.
Ang agrikultura ang isa sa nagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas. Kaya't patuloy ang pagsuporta ng Administrasyong Marcos upang mapaunlad ang kapakanan ng ating mga magsasaka at mga mangingisda.